Ika-isandaan at labinlimang Kabanata. Huwag sa amin, O Panginoon, huwag sa amin, kundi sa iyong pangalan ay magbigay kang karangalan, dahil sa iyong kagandahang loob at dahil sa iyong katotohanan. Bakit sasabihin ng mga bansa, saan nandoon ngayon ang kanilang Diyos? Ngunit ang aming Diyos ay nasa mga langit, kanyang ginagawa ang kanyang ibigin. Ang kanilang mga Diyos-Diyosan ay pilak at ginto, yari ng mga kamay ng mga tao. Sila'y may mga bibig, ngunit sila'y hindi nangagsasalita. Mga matay mayroon sila, ngunit hindi sila nangakakakita. Sila'y may mga tainga, ngunit hindi sila nangakakarinig. Mga ilong ay mayroon sila, ngunit hindi sila nangakakaamoy. Mayroon silang mga kamay, ngunit hindi sila nangakatatangan. Ang mga paa ay mayroon sila, ngunit hindi sila nangakalalakad. Ni nangagsasalita man sila sa kanilang ngalangala. Ang nagsisigawa sa kanila ay magiging gaya nila. Oo, bawat tumitiwala sa kanila. O Israel, tumiwala ka sa Panginoon. Siya'y kanilang saklolo at kanilang kalasag. O sangbahayan ni Aaron, magsitiwala kayo sa Panginoon. Siya'y kanilang saklolo at kanilang kalasag. Kayong nangatatakot sa Panginoon, magsitiwala kayo sa Panginoon. Siya'y kanilang saklolo at kanilang kalasag. Inalaala tayo ng Panginoon. Kanyang pagpapalain tayo. Kanyang pagpapalain ang sangbahayan ni Israel. Kanyang pagpapalain ang sangbahayan ni Aaron. Kanyang pagpapalain ang nangatatakot sa Panginoon, at mababa at gayon ang mataas. Palalaguin kayo ng Panginoon ng higit at higit, kayo at ang inyong mga anak. Pinagpala kayo ng Panginoon na gumawa ng langit at lupa. Ang mga langit ay mga langit ng Panginoon, ngunit ang lupa ay kanyang ibinigay sa mga anak ng mga tao. Ang patay ay hindi pumupuri sa Panginoon, ni sino mang nabababa sa katahimikan. Ngunit aming pupurihin ang Panginoon mula sa panahong ito hanggang sa walang hanggan. Purihin ninyo ang Panginoon.